Namulaklak na naman muli itong aking apple, pero for sure hindi ito mabubuo kasi wala siyang kasabay na magko-cross-pollinate. Kailangan kasi sa apple meron kang dalawang varieties para mag-cross-pollinate sila. Pag iisa lang na variety, hindi siya mabubuo. Tanggalin ko na itong mataas na sanga na ito. Itong apple tree ko na ito ay matagal na sa akin, since 2018 pa. Kaya 7 years na ito sa akin. Multi-grafted itong apple tree na ito nung binili ko at meron siyang tatlong variety. Pero napabayaan ko siya nung nagmo-move kami dito sa bagong tirahan namin. Kaya namatay yung dalawang graft niya at iisa na lang yung nabuhay. Hindi ko alam kung anong variety yung nag-survive na ito. Nung nasa unang bahay pa lang namin ay nakatanim siya sa pot for 3 years. And then, nai-transplant siya dito year 2022.
Pero last March 2025, 6 months ago, ay nag-heavy pruning kami dito sa apple tree dahil nag-overgrow yung kanyang rootstocks. At pati na rin yung mga kamote na tinanim ko dito sa ilalim ng apple tree ay nag-overgrow, kaya tinanggal namin yung kamote at saka namin pinrune yung apple tree. Inalis namin lahat yung mga rootstock growths at iniwan lang namin yung stem na productive kung nasaan yung grafted. At ito na lang yung naiwan pagkatapos namin itong maipruning.
Ipakita ko sa inyo yung dalawang apple tree ko na namumunga. Binili ko lang December 2024.
Dalawa yung binili natin para magkaroon sila ng cross-pollination kasi hindi raw mabubuo yung fruit niya kapag ka walang ka-cross-pollinate.
Sinadya ko talaga na pagtabihin silang dalawa, kasama na rin itong pinakaunang apple para mas madaling mag-cross-pollinate. Ang variety nito ay Ana, ito ay dwarf variety. At meron siyang mga nabuong mga fruit. Ayan. Tanggalin ko na itong nag-yellow na fruit niya. So normally, pag bagong fruit tree sa akin ay hindi ko pinapabunga. Pero itong apple tree kasi, hinayaan ko sila na mag-form ng fruit para makita ko kung effective ba yung cross-pollination nila. Kasi yung apple tree ko sa kabila, ang tagal-tagal na niyang namumulaklak pero walang nabubuo kasi wala siyang ka-cross-pollinate. So, ibig sabihin ay effective yung ano, meron kang multiple na trees. Itong mga apples, meron sila yatang ka-compatible. Kasi nung binili ko ito, parang may sinuggest yung seller kung anong variety yung i-pair na bibilhin. At ang variety naman nitong nandito sa kabila, Tropic Sweet. Dwarf variety din siya. Ayan yung mga nabuong fruit. May mga iba kinain yata ng ibon o kaya possum, hindi ko alam kung sinong kumain. Nakakatuwa naman, meron na tayong sariling apple.